Ito na yung naging itsura ng nabili kong budget meal na motor. Yung tipong halos pang junk shop na sa daming pyesang kailangan palitan. Pero dahil isa nga pala to sa naging project ko ngayong buwan, kaya hindi ko to tinigilan hanggat sa mapapogi ko ulit.
Pero
Phase out na nga pala to sa kasa, kaya bihira ka na lang makakita ng ganito sa kalsada. Pero kung usapang tindigan lang, lalo na sa itsura, siguradong hindi rin to magpapaiwan sa mga bagong labas na motor ngayon.
kaya
Kaya dito nga pala sa bidyong to, sasabihin ko sa inyo kung magkano yung naubos ko para makapagpapogi uli ng ganitong unit. Last part na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Project Soyti.
at
Dahil ito na nga lang palang harap yung kailangan kong buuin, kaya tatapusin ko na nga pala to ngayong araw. At inumpisahan ko nga pala sa pagsasalpak ng susian dahil nabili ko to na walang susi.
aw
Nang naikabit ko na nga pala yung susian, saka ko nga pala ibinalik itong tornilyuhan ng cowling.
nang
Kaya isinabit ko na nga rin pala yung relay dito.
keng
Saka ko inilagay itong dibdib para mamaya tuloy-tuloy na tayo.
at
Marami nga pala nagtatanong sa akin kung ano daw yung inuuna ko kapag nagbubuo ako ng motor.
ba
Bali mga followers ko nga lang din pala yung nagme-message sa akin, ino-offer nila yung napabayaan nilang motor dahil nakita daw nila sa vlog.
karami
Karamihan kasi sa kanila naging memorable yung motor, kaya kahit papano gusto nilang makita na pumogi ulit.
med
Medyo masakit kasi mag-project bike ng motor, lalo kung medyo maraming palitin.
kaya
Kaya sa halip na buuin nila o kaya ipagawa nila, ino-offer na lang sa akin. Doon nga pala ako nagsisimula sa pagbabasa ng mga message nila.
don ta
Tapos kapag nagkasundo kami, saka ako pupuntahan, tapos iuwi ko na rin agad para masimulan na.
at
Dahil karamihan sa mga nakukuha kong unit, puro change oil na, kaya nililista ko nga pala yung mga pyesang dapat kong bilhin.
tap
Tapos saka nga pala ako pupunta sa branch ng SSL dito sa may Cavite, iisa-isahin kong bilhin yung mga pyesa. Kaya kung magpaplano nga pala kayong bumuhay o kaya mag-restore ng mga motor, siguradong mapapalabang ka sa gastos pati sa oras.
kaya
Mukha lang kasi talagang madaling gawin, lalo kapag pinapanood mo lang, pero pag gumawa ka na, medyo matrabaho talaga.
mukha
Pero kapag dumating yung oras na nakatapos ka ng isang buong unit, masasabi mong napakasarap sa pakiramdam. Kaya sa tuwing nakakatapos ako at maganda yung kinalabasan, gumagaan din sa pakiramdam, nawawala yung pagod.
kaya
At kung tatanungin nyo bakit mga lumang motor lang yung ginagawa kong project bike, ito nga pala yung sagot ko dyan.
at
Para mas maging unique yung motor na makikita natin, hindi common na nakikita sa kalsada. May times din kasi talaga na kapag nakakita tayo ng motor, lalo kapag pogi, napapalingon tayo.
pa at
Bukod pa doon, karamihan nga pala sa mga lumang motor, matitibay din yung makina, lalo kung naalagaan. Kaya kahit medyo napagastos ako dito sa unit na to, masasabi kong worth it din naman dahil maganda yung kinalabasan.
kaya pero
Pero kahit ganon, siguradong meron pa rin masasabi yung iba na kung sila yung gagastos, eh di bumili na lang ng modelo o kaya ng brand new.
na da
Dahil hindi ka na mahihirapan maghanap pa ng pyesa.
pero
Pero masasabi kong may punto din naman yon. Pero kung meron kang extra pera tapos gusto mong bumuo, okay din naman.
iba
Iba-iba talaga pananaw ng tao, nakadepende na lang siguro kung merong malaki ang budget para makapag-project bike.
pero
Pero mamaya na ulit ako magkukwento Balik muna ulit tayo dito sa mga pyesang isinasalpa ko dito kay Project Soyti.
Bal.
Bale, handle grip nga pala yung kinakabit ko ngayon. Ang problema ko lang, medyo maluwag sa loob. Kaya ang diskarteng ginawa ko nga pala rito, nilagyan ko ng electrical tape. Kaya nung naikabit ko na nga pala yung bandang kaliwa, dito naman tayo sa may bandang kanan. Kumuha nga pala ako ng tubig na may sabon. Mas okay kasing gamitin to kaysa sa langis.
Mas.
Kapag natuyo kasi yung tubig, automatic kakapit na yung gomang inilagay natin.
At.
Binilihan ko nga rin pala to ng pares na lever. Ito yung kakabit natin dito sa may kanan. Dahil pang araw-araw lang naman yung setup nito, para sa akin, mas okay na yung mga ganitong klaseng pyesa.
At
Pero kung bubuo kayo tapos meron kayong malaki ang budget, maraming pwedeng ilagay dyan, kagaya ng mga transformer ngayon.
Ken.
Lahat na magiging gastos, pwede nyong kontrolin kung kayo mismo yung bubuo.
Bo.
Bumili na nga rin pala ako ng bagong brake hose para bumagay sa kulay ni Soyti. Kulay pula yung binili ko.
Kaya.
Kaya ipinorma ko na nga pala rito sa brake master, tapos kinabit ko na rin tong banjo bolt para mailagay na natin yung kaha dito sa harap. Kaya nung naiayos ko na nga pala lahat ng dapat ilagay dito sa harap, ito na yung time para maikabit ko na tong kaha dito sa harapan. Nilagyan ko na nga rin pala ng body clip sa loob para puro pagtutornilyo na lang yung gagawin ko. At syempre para mas lalong mas malinis tignan, lahat nga pala ng bolts na ginamit natin dito, puro bago tsaka CNC.
Amin.
Minado naman tayo na hindi ito mabigat, pero kagaya ng palagi kong sinasabi, siguradong malinis kung titignan.
Hindi.
Hindi rin naman kasi tayo sasali sa show, kaya okay na ako sa ganitong setup, tsaka wala rin tayong ganong kalaking budget para sa ganon. Kaya sa mga ibang followers ko na nagre-request na show type naman yung gawin kong unit, pasensya na, hindi talaga kaya.
Kaya.
Pero isa lang yung maipapangako ko sa inyo na kapag nakatapos tayo ng unit, siguradong malilinisan kayong tignan. At dito nga pala sa part na to, medyo natagalan ako, nawawala kasi itong dalawang bulsa ng dibdib.
At. Sa.
Dami kasi ng pyesang dapat ikabit, yung iba nalilimutan ko na kung saan napunta. At may mga nagtatanong kung original daw ba tong kaha na kinakabit ko ngayon.
At.
Inner tsaka outer nga pala, parehas Yamaha yan.
Kaya.
Nung nakita ko na nga pala tong bulsa, isinetap ko na, tapos konting pukpok lang, papasok na rin agad yan.
At.
Dahil binilan nga rin pala natin to ng sticker, isasama ko na rin sa pag-unbox para hindi masyadong plain tignan yung kaha.
Ya.
Yamaha warning sticker nga pala yan, pero tayong nakasulat, hindi English.
Sa mga.
Mga hindi kasi ganun kaalam, lalo sa pagsiset up ng motor, may mga concept tayong tinatawag. At sa pagkakabuo ko nga pala rito, yung category nito, Vans type, pasok naman sa Thai concept.
Na. Pat.
Pati nga pala dito sa may bandang engine cover, nilagyan ko rin ng sticker. At dahil yung passenger footrest nga pala nito, parehas baliko yung bakal, napag-isipan ko nga palang bilihan na lang ng bago. Baka pulikatin kasi sa paa yung backride natin kung wala silang tutungtungan. Yung ibang nagsiset na ganito, lalo stress bike, hindi na nilalagyan ng passenger footrest.
Yung.
Mas malinis daw kasing tignan kaysa may ganitong nakalagay.
Mas. Pero.
Pero dahil mas gusto natin yung pasok sa pang-araw-araw, syempre kukumpletuhin natin yung pyesa nito. Kaya ibinato na nga pala sa akin yung isa sa mahalagang pyesang kailangan nakakabit sa motor natin.
Kaya. Din.
Kasi ako sanay sa lingon-lingon lang, mas gusto ko yung may side mirror para mas safe din. Chrome stem nga pala na side mirror tong binili ko para medyo mas magandang tignan.
Tap.
Tapos standard lang din yung sukat kasi laki ng stock. Ayaw kasi ng maliliit na side mirror, halos walang makita.
At.
Nung naipwesto ko na nga pala ng ayos, nung nakikita ko na lahat ng nasa likod ko, saka ako hinigpitan tong size 40 na nut. Ikinabit ko na rin yung passenger footrest dito naman sa may bandang kanan, hindi kasi pwedeng isa lang. At sa wakas, after 10 years, may kakabit ko na nga pala tong headlight dito sa may harapan. Ito na lang kasi yung kahang hindi na ikakabit para makita natin kung ano yung magiging final na itsura niya. Noong isang linggo pa kasi ako nang gigigil na maikabit to, kaya lang ngayon ko lang nasimulan dito sa may harapan. Bagong headlight nga pala yung nilagay natin dyan, hindi ko na lang nabidyohan no isang gabi ko pa kasi nilagay yan. Kaya nung na-check ko na nga pala na tama lang yung pagkakalapat, inilagay ko na nga pala yung dalawang CNC bolt dito sa harapan. Tapos kinumpleto ko na nga rin pala ikabit yung mga CNC na body bolt. Dagdag linis kasi tignan yan, tapos hindi pa kinakalawang, kaya okay na okay gamitin. At buti na nga lang pala nakisama yung panahon dahil nakikita ko ngayong araw matatapos na rin ako. At dito nga pala sa punto na to, medyo dumoble trabaho tsaka dumoble gastos ako. Nawala kasi sa isip ko na paloob yung pagkakaalay ng rim set ko dahil magkakaliper ako. Pero dahil nakaalay na to ng palabas, kaya siguradong sasabit yung likod ng caliper. Kaya no choice ako, yung stock caliper muna ng Pino yung ginamit ko, buti na lang bumagay. Kaya nagpalit nga rin pala ako ng 200 mm na disc, 220 kasi yung nabili ko. Madalas talaga nangyayari to, lalo kapag nagpa-project bike ako, yung akala mong okay na, hindi pala. Binilan ko nga pala to ng bagong bleeder na bolt, syempre yayamanin pa rin yung ipapalit natin. At syempre dinamay na rin natin yung banjo bolt para mas malinis lalo tignan. Kaya nung na-bleed ko na nga pala yung preno, syempre konting pakita lang sa naging itsura nito ni Project Soyti. At sa wakas, makalipas ang ilang linggo na pagpapapogi rito kay Project Soyti, sulit yung naging resulta, napakapogi.
So ayun na nga, after 4 years in the making, ito na nga pala yung naging final looks ni Project Soyti. So kahapon hindi lang tayo nakapag-upload dahil dito nagka-problema tayo dito sa caliper. Yung nabili kasi natin caliper ay pang 200 mm lang yung bracket kaya hindi siya sumasakto. So stock na caliper muna yung nilagay natin, tapos nagpalit din tayo ng 200 mm na disc. So ito, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina, ito na yung pinakahuling itsura niya. Ayan, kung napapansin nyo, eh, napakalaki rin naman nung pagbabago sa itsura niya. Kumpara dati nung nakuha natin siya na ganito yung itsura niya, talagang unlimited issue, napakadaming dumi sa loob, tapos yung ibang kaha niya, sira-sira na rin yung mga tornilyuhan. And sa mga nagtatanong nga pala, ito, sa total ng nagastos natin para maging ganito kapogi si Project Soyti. So overall nga pala, gumastos tayo dito ng nasa 58,000, pero may butal pa yan, including na yung mga pinturang ginamit natin. Lahat-lahat, yung rayos, yung gulong, yung preno, buong kaha kasi pinalitan natin dito. Tapos sa mga side mirror, tong lever, yung shock, harap tsaka likod, parehas pinalitan natin. Tapos nagkabit din tayo ng heat guard. So ayun na yung magiging itsura kapag ka bumuo kayo ng Mio Soul sa budget na ganon. And sa mga nagtatanong ng next project bike natin, siguro by next week ipapakilala ko na rin siya sa inyo. Kaya kita-kits sa susunod na project bike. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta. Yun lang, ride safe. Alright.